Sa Madungan Dam sa bayan ng Dingras, ILocos Norte, patok ngayong summer ang airbed bilang salbabida sa mga picknickers. Sa halagang 300 pesos, gwantasawa na ang paggamit mo ng airbed o may unlimited salbabida ka na habang nasa Madungan Dam ka. Mapabata, teenagers o matanda, pwede ka nang mag-airbed sa napakalinaw na tubig na umaagos sa Madungan Dam. Sa halagang 700 pesos, may sarili ka ng cottage at unlimited hours pa. Kaya napakasulit ang pagpunta mo ngayong summer sa Madungan Dam. Kung ang hanap mo ay river resort ngayong summer at gusto mong magpalamig at magpiknik kasama ang buong pamilya, kaibigan, katrabaho at iba pa, sa Madungan Dam lang ang puntahan dahil marerelax at very affordable ang gasto. Very nature pa ang environment dahil nakikita ang mga iba't ibang tanawin na talagang makakatulong para maipahinga ang stress na stress na katawan. Kaya ngayong summer, mga ka-JCQ, puntahan na ang Madungan Dam. Ang Madungan Dam ay isa sa mga patok na pasyalan ng mga bakasyonista at mga turista kapag summer dahil kakaiba ang kanyang environment. Napakalinaw at napakalamig ang kanyang tubig na pwedeng makapagpalamig sa inyo ngayong summer. Para sa JCQ Online TV Channel, Joey Cordero QUIAOIT, nag-uulat.
Kano yung rent nito, yung airbed?
300 boss.
Oo, 300. Ilang oras ba yan?
1 to sawa.
One to sawa. So, ito yung bagong patok ngayon dito sa Madungan.
Yes.
Daytoy a damag impadanon kadatayo ti Chase 1010 Aluminum and Glass Works. Agar-aramidda kadagiti dekalidad a glassworks para kadagiti pagtaenganyo, dagiti patakderyo a building, different offices ken dadduma pay a makasapul ti serbisyoda. Masarakan ti opisina ken pagaramidanda iti baba ti munisipio ti Marcos, a paset ti Barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. For more informations, please call or text their cellphone numbers 0917-976-3583 ken 0915-855-1308. Kukua ken imatmatonan ni Mr. Jinuel P. Agustin Jr. Daytoy a damag impadanon pay kadatayo ti Spider Fuel, agipaayda kadagiti dekalidad a gasolina, maayos na serbisyo at tapat sa litro. Turongen ken mapan agpagasolina itan idiay Spider Fuel a masarakan iti agsalog a kurbaan a paset ti Barangay Poblacion, Lydia, Marcos, Ilocos Norte. Kukua ken imatmatonan ni Mr. Parvin Sarandi Johnson. Spider Fuel, punta na, mga ka-JCQ.